Ito yung starting product ko kay Seataoo, 10 items. So, each items cost 200 plus, which is 7% yung profit niya. Then, after 2 days, so third day na ng gabi ako nagkaroon ng first order. Ayan yung order natin, 207.58 pesos. Once na napasukan na tayo ng order, pwede na tayong mag-recharge. So, ayan yung dashboard natin. So, total sales natin is 207.58. So, and then, pwede na tayo dyan mag-recharge. Ayan, trinay ko <laughs> may payment. So, wala pang laman yung wallet ko. Hindi naman siya mapipay. <laughs> Pay and take delivery. So, kailangan muna natin pumunta sa recharge, sa wallet. Punta tayo sa wallet, tapos recharge. Ayan, oh, pending pang nakalagay kasi hindi mo pa siya nababayaran. Ayan, naka-pending pa siya. So, punta na kayo sa My Wallet. Tap nyo yung My Wallet, tapos recharge wallet, amount, ilagay ang halaga ng ika-cash in na pera, GCash peso, then copy ang code, pagkatapos confirm. So, ayan, may next step. Ayan, pindutin yung next step. So, yan yung mag-guide sa inyo kung paano nyo siya babayaran through GCash. So, punta na tayo sa GCash. So, ayan. Tap nyo lang ang next, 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 next para mag-guide po kayo. So, pagpunta natin sa GCash, pag-open nyo ng GCash, tap nyo yung bills. So, punta kayo sa ano, peso. Bali, dalawa yung peso doon. Yung isa, isang peso lang. Tapos yung isa, peso Inc. Payment. Naka-parenthesis yung payment niya. So, doon kayo pumunta sa peso Inc. Payment na naka-parenthesis kasi walang charge yan compared sa peso na may charge. So, ayan. Ilagay nyo yung amount na ika-cash in nyo or ibabayad nyo doon sa ano para mapunta sa seataoo account nyo. So, 500 yon. So, ayan. And then, i-paste nyo yung 7 to 15 digit na code na kinopy nyo kanina. Tapos, yung account name nyo, ilagay nyo rin. Tapos, yung email address nyo para ma-receive nyo yung confirmation na kayo, na ano, from GCash na nagbayad kayo. So, ayan.
Sa peso ako nagbayad kaya may charge siya na 10 pesos. So, sa sunod, doon ako nagbayad doon sa peso na may payment na nakaparenthesis. So, walang bayad po yun. Take note, walang bayad. Yung isa ay may bayad. So, ayan na yung 500 na pumasok sa ating seataoo account. So, punta ka sa orders and then tap mo yung pending. Pagka-tap mo ng orders, punta ka sa pending. Tapos, tap mo yung dot dyan sa number 1. Kasi isa lang naman yung order ko. So, yan yung itatap natin. Pagpunta ng pending, ayan, tap mo yung, ayan, nagkulay orange na siya, natap na siya, and then pay and take orders, and then, so, confirm mo na. So, ayan na yung pagkasunod-sunod niya. Pagka natap mo yung pay and take or pay and take delivery. So, sunod-sunod na yan. Make it sure na may laman na yung inyong wallet. So, pagka-tap nyo yan, ayan na, submit. Ayan, lalabas yung mga babayaran mo. Ayan, submit and then success. So, wala na siya sa pending kasi na-confirm na po siya. Tapos, punta tayo sa dashboard. So, ayan yung total profit natin, 13.58. So, orders transit 1, tapos today sales, today sales, ayan na. <laughs> This month order. So, ito na yung ating dashboard. So, pagkatapos niyan, confirm na. Tapos, ayan na yung ating freezing money, tapos yung wallet balance. Wallet recharge history, 500. Use my referral code. Magtulungan po tayo sa mga gusto mag-start. Huwag na mag-alinlangan. In my fourth day, so ayan na po, may panibagong tatlong orders po tayong pumasok. And then, ayan, sunod-sunod na po yan. So, ayan, 1,700 plus.